Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito po ang Ebanghelyo ng Panginoon sa araw na ito ayon sa sulat ni San Marcos sa Kabanata 6, talata 53 hanggang 56. Noong panahong iyon, sina Jesus at ang kanyang mga alagad ay tumawid ng lawa. At pagdating sa Genesaret ay isinadsad nila ang bangka. Paglungsad nila, nakilala siya agad ng mga tao, kaya't nagmamadaling nilibot ng mga ito ang mga pook sa paligid at ang mga may sakit na nakaratay na sa higaan ay dinala nila kay Jesus saan man nila nabalitaang naroon siya, at saan man siya dumating, maging sa nayon, lungsod o kabukiran, ay dinadala sa liwasan ang mga may sakit at isinasamo sa kanya na pahipuin sila kahit man lang sa palawit ng kanyang kasuotan. At lahat ay nakahipo nito ay gumaling. Ang mabuting balita ng Panginoon.